Hello guys. Ayan, good afternoon. Dito pa rin kami sa Bicol. Ayan, nag-stop lang kami dito sa may tindahan, oh. Kasama ko yung Madam Heidi namin, oh. <laughs> Yung pinsan ko, oh, si Madam Heidi, oh. <laughs> Ano ba? Bakit?
Madam.
Madam ka! <laughs> Oh, lalaki ng kwintas ni Madam, oh.
Madaming utang.
<laughs> Ayan guys, oh. Bumili kami dito sa ano, grocery nila ni ano. Hindi ko kilala yung may-ari dito eh. <laughs> Mura lang yung paninda nila dito.
Parang nasa Maynila.
Parang nasa Maynila lang.
Di ba?
Ayan, huminto muna kami kasi namili ng makain. O, tingnan mo yung mga view dito. Ang makikita mo, puro mga palayan. Yan, dito lang yan sa Bicol. Kumain kami ng ice cream kay grabe init. Namili kasi kami ng ano, mga order na dilis, tsaka sapsap. Motor lang kami. Sama ko yung pinsan kong ano, si Madam <laughs> Huh?
Madam Inday. Madam, madaming utang. Madaming binabayaran.
Si ano, Si Inday Baliling.
Madaming problema.
<laughs> Mura lang yung paninda nila dito.
Mini grocery.
Mini grocery. Dito sa harap nila, o, tingnan mo. Palayan. Lawak yan, oh. Oh. Paisa-isa yung dumadaan dito na jeep. Kasi bundok na. Hindi pala bundok, kapatagan lang. Kasi pag bundok, mataas yung aakyatin mo. Oh, yun, oh. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng tanawin sa probinsya. Kung makikita mo, mga puno, palayan, puno ng mangga, niyog. Sa Manila ka, wala kang makitang ganito. Probinsya lang. Ayo! <laughs> Oh, di ba? Ang ganda dito.
Ang ganda ng panahon. Yun nga lang, sobrang init. Diyan kami bumili, oh. Huminto muna kami, nagmotor lang kami ng pinsan ko. Mini grocery. Yan, dito lang yan sa Bicol, Daet. Nice view. Oh, di ba? Malayo ang bilihan dito sa pinsan ko. Nagmotor lang kami. Ayun guys, thank you for watching, guys.